Si Amanda ay isang magandang babae na kasal sa isang babaerong anak ng congressman. Dahil sa boring na sex life, naghanap ng ibang magpapaligaya sa kanya si Amanda at dito niya nakilala ang male prostitute na si Mon. Dahil sa toxic na relasyon nila Amanda at Rico, nambabae si Rico at ginawang kabit ang kanyang sekretarya, si Sarah. Sa isang stag party na organize ni Sarah, nagkita muli sina Mon at Sarah. Dahil sa walang kabuhay-buhay na sex life ni Sarah kay Rico, binayaran niya si Mon upang siya ay dalhin sa langit. Sa biglaang pagkamatay ng congressman na tatay ni Rico, nagkita ang legal na asawa at ang kabit nito. Pinamanmanan ni Amanda si Sarah at dito niya nalaman na may relasyon ang kanyang body at ang kabit ng kanyang asawa. Ipinakita ni Amanda ang ebidensya ng pagtataksil ng kabit nito at ito ay galit na galit na sinugod si Sarah. Nahampa ni Sarah si Rico at ito ay nawala ng malay, dali-daling umalis si Sarah at ito ay humingi ng tulong kay Mon. Sinabi ni Mon kay Amanda na hindi pinatay ni Sarah si Rico ngunit buong ang loob ni Amanda na makaganti. Nahuli ni Amanda sila Mon at Sarah, pinahirapan si Sarah at pinagahasa sa mga tauhan nito at itinapon sa ilog. Himalang nakaligtas si Sarah at si Mon naman ay pinalaya din. Lingid sa kaalaman nila, naabutan ng buhay ni Amanda si Rico ngunit dahil sa sobrang galit nito sa asawa, tinuluyan niya itong patayin at pinalabas na ito ay inambush ng kaaway sa politika.